Oktubre 31 nang mamahagi ang opisina ng senador ng relief goods sa mga nasalanta ng bagyo sa mga bayan ng Talisay, Laurel, Agoncillo at Lemery sa lalawigan ng Batangas. At pagsapit ng araw mismo ng mga patay, sunod-sunod na binisita ni Tolentino ang mga bayan ng Jovellar, Polangui at Libon sa lalawigan ng Albay, gayon din ang Buhi at Nabua sa Camarines Sur.
Pinauna ko po rito yung MMDA. Yung MMDA naman, hindi rin kagad makalusot kasi barado po yung highway. 2 araw ata sila, 3 araw, doon lang lapit sa isang tulay. Pero nakatulong palagay ko sila. Ako po ay laging nakikipag-ugnayan kay Mayor dahil isa rin po akong Bicolano. Ang mother ko po, tiga Guinobatan, Albay. Yung anak ko po si Nico, Nico tumayo ka. Kahapon pa ho siya dito sa Nabua, sa Buhi, kahapon pa siya nagbibigay din ng relief. Ako,
Nang sumunod na araw, Nobyembre 3, nagtungo naman si Tolentino sa lungsod ng Naga at Milaor sa lalawigan pa rin ng Camarines Sur. Sa loob ng 3 araw, 7,241 pamilya na labis na naapektuhan ng Bagyong Kristine sa tatlong lalawigan sa Bicol at Calabarzon regions ang naabutan ng tulong ni Senate Majority Leader Francis 'Tol Tolentino.
alam niyo po, kaya hindi rin ako nakapunta kaagad kasi yung katabi namin bayan sa Batangas, ako po yung naglibing nung 20 na namatay. Ang dami ho nun, landslide. 2:00 ng hapon, natabunan sila na buhay. Mga bata, mga matatanda. So, hindi kagad ako makaalis. Tinapos muna namin doon sa Talisay, Batangas. Nakita niyo siguro si Balita yon. Kaya napakahirap po nito.
Ang ibinahagi ng senador ay ang personal niyang pakikiramay sa mga naulila ng 20 landslide victims sa Talisay, Batangas at nakipaglibing na rin siya noong Martes, Oktubre 29. Sa kanyang mensahe sa mga nasalanta ng bagyo sa Camarines Sur, sinabi ni Tolentino na tiwala siya na makakabangon ang lahat dahil sa angking katatagan ng mga Pilipino sa anumang sitwasyon na sinasabayan pa ng pagdadasal sa isa't isa.
Naniniwala po ako sa anumang lugar, sa anumang okasyon, matatag po ang Pilipino dahil tayo po ay nananalangin. Kayo po ay nananalangin. At alam ko po, yung inyong panalangin ay hindi para sa inyong sarili lang, kung hindi po para sa lahat. Ginagabayan kayo ng Birhen ng Peñafrancia. At alam ko pong hindi kayo pababayaan. Anumang bagyo, anumang kalamidad, malalagpasan po yan basta po tayo ay nananalangin.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.